Good morning. So narito naman tayo sa ating siling sigang, mga boss. Ito yung siling sigang natin na kung natatandaan nyo in my previous video during 2024, no? Ito yung inarbisa natin ng medyo maramrami na pagkabunga ang nakukuha po natin dito. And then may video po tayo this year, siguro nakikita nyo na medyo nawawala yung dahon nito. Ito po ay siling sigang, no? Iba din yun ang in-upload natin na labuyo, mga busing. So makikita nyo yung itsura ng sili natin, pero ito po ay matindi po na pag-aalaga upang maka-recover ang kanyang tubo, no? So bago siya nagkakaroon ng dahon, tayo po ay talagang sisikap na pagandahin yung hitsura nito, mga busing. So ngayon ay pinakita natin at kinunan ko naman ng content para kung sa ganun ay makita nyo ang itsura ng ating sigang, no? Sa kabila ng walang dahon, at ngayon ay mayroon na siyang maraming dahon at mataba na nga. So ito ay mayroong bunga. Ayan mga busing, sa ilalim mayroong bunga yan, no? So ayan. So hindi din madali ang pag-aalaga upang makarecover ang isang tanim kapag siya ay nakadumaan na po sa taglagas o kaya nalalaglag ang kanyang mga dahon dahil po ay dumaan sa matinding init, no? Maliban lang po kung ang tanim natin ay bagong tanim, so hindi po ay mahirap na alagaan kasi I mean yung hindi natin na masabi na hindi siya po ay bibigay ng magandang itsura, kanyang anyo ng dahon. Talagang ano siya, step by step siya na makikita nyo maganda. Pero ito ay dumaan na po sa mga matinding ano, no, matinding init at ulan, kaya mayroon na din siyang tinatawag natin na overage, no. So matanda na siya, no. So napakatanda kasi tinanim natin ito during 2024, no. So ngayon ay 25 na tayo, no. So ito ay bagong recover lang mga busing. So dito sa kabila ipapakita natin sa inyo, ayan, oh. So may mga bunga, hindi masyadong maklarado kasi yung sikat ng araw, ayan. Yan. So ito po ay lubos po nating inaalagaan para po na ang habol po natin dito mga busing ay makaharvest tayo agad. So huwag kayong magtaka na mayroon talagang mga ganyan kasi kapag ang isang sili na over na po sa tanda at mayroong nagkakaroon siya ng immunity sa gamot, ay talagang malalanta siya kasabay sa matinding init, no? Alam nyo naman, ang panahon ngayon ay masyadong mainit, no? So <clears throat> ayan lang ay maipapakita natin sa inyo na ito ay hindi bago na sili, no? Kumbaga luma na ito. So inalagaan na natin. Ito pong sili nating sigang ay ito po yung hinarbisa natin dati na medyo marami. Kaya lang hindi tayo masyadong tumama sa magandang presyo yung sili natin, dahil po ay hindi na po in season dito sa atin na para po sa mga presyo, no. Kumbaga bumagsak-bagsak presyo na noon, no, pagbunga sa sili natin kasi hindi po tayo nakapagsabay tanim sa mas maaga na magandang panahon. Kaya medyo huli po tayo in short, no. So hindi naman tayo nagsisisi kasi noon pa lang ay nakabawi na tayo dito. Pero ang ginawa po natin para maka-harvest po tayo ng maaga ay ang ginawa po natin ay inalaga natin. So medyo mahirap din mag-alaga nito mga busing kasi malaki na po ang ginasto natin. At ngayon makikita natin na may resulta naman ang ating pag-aalaga nito. Except sa mga nagkalamatay na mga puno. Ganyan talaga, no? Kung kapag mag-aalaga tayo ng isang tanim, dapat mahalaga ang tinatawag na acceptance, no? Kung mayroong mga bad happenings sa ating tanim, kailangan talaga na pag-aralan natin para sa susunod ay mabigyan natin ng lunas agad, no? So ito po ay hindi pa naman tayo masyadong bihasa dito sa pagtatanim ng mga halaman na katulad nitong sili mga busing. So ayan lang po ang itsura ng ating sili, no? So siguro makikita nyo first update ko sa siling sigang natin na ito po ay may mahaba ng buwan, kumbaga ay medyo matanda na ito na sili. So yung in-upload natin last day, no? Yun po ang bagong tanim natin sa pagsalubong sa taon na ito. Ayun po mga busing. So maraming salamat sa inyong panonood at huwag kalimutan i-share ang ating video para po na at least makatulong tayo sa ibang tao na to challenge them, no, sa pagtanim kung paano, at least maka-share tayo ng some ideas na matutunan din ng iba. God bless po at maraming salamat.